On the way na po kami doon sa event venue, Ma'am Blaire.
Siguraduhin nyo lang, bilisan nyo, baka hindi nyo na sila maabutan.
Malapit na naman po yung sa location na pinanggalingan namin campaign venue ni Mayor. Kaya makakarating kami agad doon.
Kung kailangan nyo ng paliparin yung sasakyan, paliparin nyo na. Pero mag-iingat kayo ha. May mga bodyguard si Gigi.
Hindi sila ubra sa amin.
Siguraduhin nyo lang. Bakit ngayon lang kayo? Kanina ko pa kayo naantay ah. Make sure na malinis ang trabaho nyo ah. Hindi pwedeng sumabit ang elite squad dahil sa kapalpakan nyo.
Siyempre, Miss Blaire, ako na bahala doon. Lilinisin namin yan.
Dami mong satsat. Bilisan nyo! Baka mamaya hindi nyo na sila maabutan.
Tara, boys. Tapusin na natin to.
Take them out for good! Tomorrow will be a better day. Dahil mababawasan ng basura ang mundo. Sana naman this time, ha, hindi pumalpak yung mga tauhan ni Magnus. Unlike those three maniacs earlier. Hopefully, tadtad ng bala yung retokadang Gigi na yan at pakailamerong Eric na yan.
She deserves every bullet. Pero hindi ba delikado na bigla natin pina-ambush ng Gigi na yan? Malamang tayo kagad ang pagbibintangan.
Can you trust me? Kaya nga naka-face mask yung mga tauhan niya eh. Para hindi sila ma-identify.
Brilliant! Actually, girl, you gave me an idea. Malaman ko lang talaga kung sino yung kabit ni Magnus. Papadampot ko yung babaeng yun para dispatsahin.
Oh, ba't di ka nagsasalita dyan, Allison? Don't tell me kaya ka tahimik. Naawa ka na naman dyan sa Gigi na yan.
Huh? Ba't naman ako maaawa sa kanya? Iniisip ko lang kung ano magandang color ng damit yung pwedeng suotin sa wake or funeral niya if we go there, you know? Bright fuchsia or canary yellow.
Ew. I won't go to both events. Baka mahawa pa ako sa virus ng cheap niyang kapamilya at mga kaibigan, no?
I totally agree. What's important is, forever na mawawala yan sa buhay natin. Yung Gigi Robles na yan, yung cheap at pathetic na yan. And wala na tayong problema. For good.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.